Papunta tayo ng lokal ng Dumpay, okay? So ito ang daan natin is papuntang lokal ng Dumpay. A-attend tayo ng pasalamat. Kasama ang aking misis. Salamat sa Diyos. Attend po tayo. So, makakabol tayo.
Makakabol ba tayo ngayon? Aga-aga pa naman, ah.
So itong dadaanan po namin is papuntang lokal ng Dumpay. Videographer, sa harap ng video.
Okay, ito na po. Ito na po, ito na po. Okay, we're about to pass sa City Hall ng Basista. Pero bago yan, nakikita nyo naman yung Ferris wheel sa harapan. Kasi malapit na ang piyesta po dito sa amin.
Oh. Piyesta po dito, no? Mag-ingat po mga kapatid dahil piyesta po rito sa Basista.
Ayan, nakita nyo yung Basista, pinapagawa po ni Mayor ang aming, yung harapan ng city.
Piyesta pala dito mga kapatid sa Basista, no? Mag-ingat po tayo sa mga pagkain.
Nalalapit na. Okay, ang langit ay parang nagbabadya na naman.
Kakulab po ngayon si mami sa paggawa ng video, no?
Oo. Kasi nga hindi ka makapag-video dahil oo, hindi naman pwede ako mag-drive dyan kasi baka kung saan tayo mapunta.
Hindi ako makapag-video dahil nagda-drive tayo. So, pasalamat po, no? Atin po tayo ng pasalamat sa lokal ng Dumpay. Makikita natin yung mga kapatid doon sa lokal ng Dumpay.
Excited na po ang bata.
Loben. So, itong daanan po natin ay papunta. Ano bang ano daan may?
Sa may papuntang ano to, Anambungan. Palma pa. Palma, tas Anambungan susunod.
Alumbungan ba to?
Anambungan na. Pero Palma dito sa gilid.
So, Alumbungan daw to, no?
Doon yung Anambungan ng kaon. Doon, doon.
Tingnan niyo naman po yung daanan dito sa Pangasinan, no?
Gano'ng kaluwag.
Ang luwag. Hindi katulad sa Maynila po. Sa Maynila, no? Maynila traffic.
At mabibilis ang sasakyan.
Ang bibilis ng sasakyan dito. Ang mabilis lang, kotse.
Pag emergency.
Kasi, oh, pag emergency.
Tsaka pag emergency lang to. Pero as you can see naman, di ba? Oh, relax-relax lang sila eh. Kalmadong driver lang dito. Walang busina ng busina sa likod.
Kalmado lang. Brother, naka-e-bike ko.
Ito yung ano, oh, Basista Water District, yung pinagkukuha ng tubig, yes.
Ah, yun pala yun. Ba't binidyo natin?
Di wag na. Diyan lang tayo.
Ayun o. Ayan, Panambungan sa may left side po. Ayan o. Avelino Resort. Diyan po ang papunta sa Avelino Resort.
So si brother, hindi tayo makausad, no? So, si brother naka e-bike.
Pagbigyan mo Pagbigyan muna natin.
Tayo sa gilid.
Okay, yan. Ganyan lang.
Ang dami na naka e-bike dito ngayon, no?
Oo, eh, hapon eh. Yan yung nila eh. Parang exercise na sa hapon eh. Panglibang nila.
Alam nyo ba guys, hindi ko akala na magkakaroon ako ng sasakyan, no? Awat tulong, nagkaroon tayo ng sasakyan papuntang lokal-lokal kahit malayo.
Tapos natuto ka pa mag-drive, di ba?
Natuto pa, oh. Salamat sa Diyos.
O, ito na naman, oh. O, ayan. Sino yan?
Shout out po kay Brad Ram. Kay Brad Ramises po. Shout out kay brother. Siya po yung nagturo sa akin mag drive.
Nasakyan.
Napakagaling po magturo niya ni brother. Shout out po. So yun nga, nagkakaroon ng sasakyan. So nakakapunta tayo ng lokal kahit papaano.
Kung saan gusto pumunta.
Biyahe-biyahe po, no? Less hassle na kasi may sasakyan na po, no? Tapos nasama ko pa yung asawa ko papuntang lokal. Diba? Biyaya. Kahit merong mga struggle, mga pagsubok, syempre awat tulong, eh nakakaraos naman po. Kaya kahit po ano, ito lang yung mga sasakyan kapatid, mamasahe lang kayo. Matin po kayo lagi na pagkakatipon bago kayo liliban. Dahil dyan po yung ano, sabi sa akin ng mga matatandang kapatid, pag lagi ka natin ng pagkakatipon, pampatibay ho yan sa espiritu mga kapatid. Loobin, malay mo, ikaw yung nanonood ngayon, magkakaroon ka rin na ito. Itong sasakyan po namin ng asawa ko ay second hand po, no? Deep to brand new. Binili din namin ito sa kapatid. Shoutout po kay Brad James.
James.
Tayag po. Siya po yung nagbenta na itong sasakyan ito sa amin. Salamat po sa Diyos. So, andito na po tayo sa 7-Eleven, no?
Malapit na.
Malapit na po tayo sa lokal ng Dumpay.
Dumpa.
Okay. So, paano nga na ba namin nakita tong lokal ng Dumpay? So, ginagawa namin si Google <laughs> Map. Tinrace namin, no?
Hindi, tsaka nagpunta tayo ng ano, lokal ng Bayambang. Yung oh, si brother doon.
Oo pala, no? Sa lokal ng Bayambang. Sa lokal ng Bayambang, nagano pala kami doon.
Nakapag-attend tayo. Kaso lang, nung naghanap tayo ng mas malapit, sabi nila yon eh, malapit daw sila ng Dumpay Elementary School. Kaya, hindi rin natin hanapin.
Oo.
Nasa sulok-sulok pala yon.
Oh, tulong po, nakita po namin yung lokal ng Dumpay. Sa sulok lang pala.
Okay. Doon pa po sa pangalawang kanto doon pa po. Makikita ang lokal ng Dumpay.
So ipapakita lang namin po yung bungad ng lokal ng Dumpay, no? Hindi na po kami mag-video sa loob, syempre, nakakahiya po sa mga kapatid. Alam nyo na po.
Saan ba yung kanto nun? Ito.
Ayan, susunod na yan. Okay. Bago tayo tumawid, yan muna.
Mamaya ito tumawid at dahil merong
Pagbigyan muna natin ng mga sakyan sa unahan. Ayan. Let's go. Doon pa po yun. Yan na, dyan.
ayun, meron na po silang signage oh. Ano ba kami? Yun, lokal po.
Ayan.
Pista. Yan po yung lokal.
Okay, yan po.
Meron na po silang signage ngayon. Salamat sa Diyos.
Diyan na po yung mga sakyan ng mga kapatid. Yan.
So, andyan po yung mga sakyan ng kapatid.
So, maya-maya, mag-enter na po tayo.
Ay, saan ba ito lumipat?
There you go.
So, magpa-park lang po tayo, ano?
Tapos, attend na.
Tayo sa gilid. Hop. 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 Yeah.
Diyan po tayo nanggaling kanina.
Medyo mahirap lang po mag-park.
Medyo masikip kasi yung daan eh.
Kasi ang daan.
Pero kaya yan.
Oh, yeah. Yun. Ito. Okay lang i-park sa loob.